Welcome back to my channel mga ka-Prince. Ngayon mga ka-Prince, mayroon lang akong i-share sa inyo ng konting ideya kung paano natin ma-minimize ang mga popo ng mga kitty natin sa simpleng paraan lamang. So para sa mga cat lover dyan na wala pang budget pambili ng mga litter cage, so tuturuan ko kayo mga ka-Prince dahil may kamahalan din ito sa Lazada and Shopee at sa ibang mga store dyan. So tara na. So siguro mga ka-Prince, marami kayong mga stock dyan ng mga jug, no? Water jug, container jug, kung ano mang tawag niyan, yung kulay blue na may gripo, no mga ka-Prince. May tama, may sira na o may damage. Huwag nyo itapon yan mga ka-Prince dahil yan ang gagamitin natin pansamantala para sa case sa mga kitty natin mga ka-Prince, no? Yan ang mabutasan natin mga ka-Prince. Gamit lamang ang cutter or grinder kung gusto nyo mabilisan. So ituturo ko sa inyo mga ka-Prince kung paano natin tatabasin yan ng tama, kung saan tayo mag-umpisa, saan magmula, and then pagkatapos niyan, bibili na lang kayo mga ka-Prince ng cat litter sand. Kung wala naman kayong budget, so pwede naman buhangin lang muna mga ka-Prince. Umpisa natin, tara na. So ito na tayo mga ka-Prince, nandito na tayo. So ito na yung sinasabi ko na jug, no? Yung uh, water jug, no? Water uh, dispenser, ano mang tawag nito, no? Yung may, may, yan, mayroong gripo. No? Ito na mga ka-Prince yung uh, dilihensya natin, no? Optional sa walang mga budget. Mayroon ka naman ganito. Kasi may kamahalan din yan mga ka-Prince pag doon kayo mag-order sa shop, no? So, ito yung mga ka-Prince ang sinasabi ko. So, tabasin natin yan. Yan mga ka-Prince. So, naumpisahan ko na ng tabas yan. So, ganito lang mga ka-Prince ang pagtabas niyan. So, dito, ito, pailalim niya, ha? Hindi dyan tayo magtabas. So, dito sa babaw. Yan mga ka-Prince. So, makita nyo na, umpisahan ko na ng tabas yan. Yan. So, kanto lang. Kanto lang mga ka-Prince, ha. Kanto lang tayo. Dito lang, oh. Huwag masyadong lalim. Kasi baka bubuka ng gusto yan. Yan. Ganyan lang mga ka-Prince pagtabas. Ha? Lagyan nyo ng allowance. Yan. Ganyan mga ka-Prince, oh. Yan. Natabas ko na yan mga ka-Prince. Nakaready na yan. Hindi natin mahirapan. So, ang dito na lang ang kulang, no? Yan na lang, puputulin ko. Kunti na lang. So, yan mga ka-Prince, tuloy natin.
Tineng! Ayan. Ayan, okay na mga ka-Prince, ha? Tapos na. Ayan, finished product. Na, pwede nyo rin ibenta yan mga ka-Prince.
<laughs> No, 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 no.
Pwede naman ibenta, baka may bibili pa, no? May, marami kang jar. Ganyan. Tapos na yan. Yan. So, ano kayo mga ka-Prince, diba? So, pwede yan sa mga kitten. Pwede rin sa mga malalaki, no? No? Sa mga cat na talaga dyan. Katsupoy. Pwede yan. Kasi ano yan, malalim yan. No? Baka yung kitten na dyan, hirap umakyat eh. No? Yung mga maliit pa masyado. So, yan mga ka-Prince, kaya sadya yung ganyan kasi, diba yung pusa, bago yan tatae, ma? Bago pupupo yan, diba, kakaukaw pa yan, no? Kakahig pa. So, yung mga buhangin dyan, yung uh, litter cat uh, sand, no, matatalsikan, so sayang, no? So, ayan mga ka-Prince, ready na siya. So, ang gagawin nyo na lang, bili na lang ng litter sand, no? Kung hindi, wala naman kayo pabili, buhangin muna. Pwede naman. Na, pero mga ka-Prince, yung advice talaga, yung para talaga sa pusa yung litter sand kasi pangtanggal yun ng, mayroon siyang uh, chemical, no? Para hindi yan ma, hindi mangamoy yung popo. Yan ang purpose nun. May mga may mga iba't ibang klase mga ka-Prince, no? May lavender, may lemon, iba pa. No, may ano siya, mabango siya. So, yun lang. Yan lang mga ka-Prince ang ating uh, tutorial ngayon, no? Sana nakakatulong yung aking munting paraan para sa mga walang budget dyan. So, ayan, simple lang mga ka-Prince, oh. Ayan, huwag mo na tanggalin yan. Create, ano na yan. Lock lang yan. Ayan, yun lang mga ka-Prince, wala tayong panandok. Unlike kasi pag doon kayo bibili talaga ng cage sa mga shop, may kasamang sandok, no? May panandok ng bubo. So, hanap lang yan ng panandok dyan mga ka-Prince, yung mga luma niyong panandok dyan na pagprito, no? Pwede yan. Pwede yan mga ka-Prince. So, yun. Bili na lang yan ng uh, litter sand or buhangin. So, lagyan nyo lang mga ka-Prince yan. Para ready na, no? So, hanggang dito mga ka-Prince, no? Sana nakatulong yung video natin. Thank you for watching. Paki-subscribe na lang mga ka-Prince at pa-hit ng uh, notification bell dyan para sa sunod kong mga uploads mga ka-Prince ko. Kahit saan, kahit kailan mga ka-Prince, saan, sino ka man, ano ka man, wala kasama sa mundo, malungkot, wala kasama, nag-isa. Huwag kang mag-alala dahil Prince tayo.